Alam kong nakatingin siya ngayon sa atin. Ama, tignan mo mga hinirang mo. Sila'y sa iyo. Ano man ang mangyari, hindi ka nila tatalikuran, Ama. Pagka dumating ang lahat ng suliranin, tatawag sila sa iyo. Huwag mong pababayaan ang mga anak mo ito. Pagka sila'y malilihis ng landas, tapikin mo agad. Hilahin mo, ibalik mo sa iyo. Pag sila'y manghihina at kukulangin ng lakas, bigyan mo sila ng pag-asa. Itulak mo sila para sila'y makapagpatuloy. Tapusin nila ang kanilang takbuhin. Ang may tungkulin, huwag nilang bibitawan ang kanilang karapatan. Ito ang kanilang pamana na ibinigay ng Diyos para kanilang iharap sa araw ng paghuhukom.